So yan, magandang araw, no, anumang oras nyo mapapanood tong video na to. Ayan. Happy Sunday dito sa amin mga par, no? So dito ko ngayon, kahit umuulan guys, pasyal ako sa lote, no? Maliit na lote sa likuran ng bahay. So umuulan, nandun, nakapayong pa ako. May umbrella. So nandun yung bahay ko. Naglakad ako papunta dito. So i-update ko kayo sa mga tanim ko dito. May tanim kasi akong mais, no? Tapos parang ano na, medyo madamo na siguro. Kaya ang ginawa ko kahit umuulan, so andito pa rin ako ngayon. Kumbaga ano, nag-update, no? Pumasyal. Sabay tingin-tingin na rin sa mga tanim ko na durian tsaka avocado. So tara. Tsaka nagdala ako ng ano mga par, lagare. So yan, kahit umuulan. Buti medyo tumila na. Kaninang umaga pa to, hindi nga ako nakapagsimba ngayon. Gawa ng ano, malakas ang ulan. Ay, malaki na yung mga mais ko. Oh. Ayan yung mga mais ko mga par, oh. Malaki na siya, kaso madamo. Madamo. So, ayan, oh. Papunta dun sa dulo. Sus, may durian parang patay. So, ayan yung mais ko. Madamo lang siya pero anong tawag nito? Medyo madamo. So, surbihin natin. Iwan ko muna ito ditong lagari, ha. Ayun, madamo na yung ano, mga tanim ko na avocado. Ayan mga par, oh, avocado. Ayan. So, libutin na natin, ha. Unahan natin yung survey yung avocado. Yung sombrero ko. Umbrella. Tsaka nagsombrero ako. Medyo malakas pa kasi yung ulan mga par.
So ito yung mais ko. Okay naman yung ano niya. Lagyan pa namin to ng fertilizer mga par. Abono. Ayan oh. Papunta doon sa dulo yung ano, mais. Kaso hindi nga lang masyadong okay yung ano. Gawa ng street yung ulan. Ito yung avocado. Libutin na muna natin ha. Tara ba ni mga linta dre? Talawan na ba kay kuan implong? Ah. Ayan, okay na yung avocado oh. So kahit umuulan mga par, update ko kayo sa aking munting tanim, no? Dito sa bukid. Plano ko soon maggawa ko dito ng kunting kubo dito banda talaga sa pispan, no? No, pag may ano, bakante. Tapos hindi rin problema sa tubig kasi may tubig doon banda, nakikita nyo yan. Yang parang kahon na yan, tubig yan. So may may-ari dyan, nag-connect sa akin ng kuryente, payag siya na mag-connect din ako ng tubig. So malapit lang, di ba? Yan, lote na dito. So gawa ko ng fish pond dito soon, no? Sana matupad. Tsaka may kubo dito. So yun yung ano plano ko. Ang ganda ng mais oh. Kahit papaano. So abono lang kulang nito. Sabi ng utol ko, siya kasi nag-alaga dito. Mag-abono daw siya next week. So ano pa to? Ma-okay pa to. Doon nga lang, hindi masyadong maraming nabuhay na mais. Pero sa susunod. Ito, pang tatlong puno na, no? Ah, apat. Avocado, okay na dito. Okay na to. So, ito yung ginagawa ko mga par. Magsusurvey. Ayan, oh. Yan, avocado yan. Balang araw, mag-harvest din. Yan pa, oh. Yan. Avocado yan, malaki na. So, ito yung ano, Update sa mga tanim ko. Avocado. So, papunta tayo dun sa mga durian ko mamaya. So, alam niyo mga par, kahit umuulan, masaya ako, no? Masaya ako dahil yung mga tanim ba, parang makasipsip siya ng tubig, no? Yung iba, maboring pag umuulan, parang ano sila. Pero ako masaya ako kasi yung mga tanim, makaano silang tubig ba? Parang healthy sila, no? Ito, ipasyalan natin. Every week lang kasi ako makapasyal dito kasi gawa ng may trabaho na naman. Ayan, oh, may trabaho na yung ano, yung idol niyo. No? May trabaho na kahit papano. Ayan, oh, ayan, malaki na. <clears throat> Naubo ko kasi, ano, may iba yung boses ko. Naubo at may sipon ako. Ayan, oh. Hindi masyadong okay yung mais dito, pero okay na to. Baka next na tanim, makarecover. Ayan, kahit pa paano lumalaki ng avocado. Hindi lang kasi ako makaano ng plano ko sana. No? Mag-lime weeding ako dito. Puno ba? Malaki na. Avocado lahat. Ito kaya. <clears throat> Ito, buhay na to. Buhay yan. So, punta tayo dito. Mga par. Dito. Ano siya? Grabe naman kayo, pero buhi siya. No? Kahit pa paano. So, mula doon yung lote ng ni Mrs., no? Papunta dito. Dito, sana ano, tumubo na yung avocado rin. So, buhay lahat, no? <clears throat> Ayan, oh. Ayan, buhay yan, guys, oh. Ayan. May tumubo na.
Ito ang kagandahan pag gano'n. Napatanggal ng stress, no? Kaso nara ba ng mga linta diri nga gagmay mga par niya, talawan ra ba ko ani? Diri nang laay ron. Life, oh, nakapaa yung ano, ang pobre. Nga kaluoy. TL pa lang pobre na, obvious na kayong pobre, no? Silip-silipin natin. No? Uy, ang akong tataw nga isda, oh. Isda. Bukog. Okay, lumaki na. Lumaki na mga par, oh. Wow. Ang sarap naman sa ano. Pakiramdam, no? Medyo mataas tong lote na to. Sarap sa pakiramdam na yung tanim ko. Kumbaga, ano na. May improvement na, no? Lumaki na. Dire, dako ba ka? Dako ba ka dire? Ay, na. Oo. <laughs> Ay, dara, dako, loy ah. <laughs> Tanaw na to. Ito. Algoy, nara, nara, oh. Ito rin yung sinasabi ko sa inyo mga par. Yan, linta, oh, dalawa. Eh, nara, oh. Yan, oh. Ay, talawan kay kuan eh. Na, there's nang ila nito. Laka, gahi. Na. Dire nang laay lagi ba? Pero, oh. Kumapit na siya, oh. Ewan ko ano mga par. Totoo lang. Yung nalaay lagi ba? Natanggal to. Pero isa, oh. Pero ulan, pero init siya mga par. Wala ni. Wala diri. Ang dami nila. Lagay muna natin yung ano, payong. No? Tanggalin natin to. Ayan yung ano ko, payong. Tanggalin natin to.
Talawan ko ani. Tanaw-tanawon tanig maayo sa inuguli sa balay. Okay. Baka gumapang ba? Loko na. So ito yung nyog ko, mga ngit. So okay na siya. So, ito yung nyog ko. Mga dwarf yan. Ayan. Papunta doon. Dwarf. So, ayan. Kasi gawang linta eh. Ayan. Buti, ano, huminto na yung ulan. Medyo humina na. So, tuloy natin yung i-explore yung ano, lote. Ito yung niyog, oh. Medyo madamo pero okay yan. Walang problema yan. Dito sa ano, kapatid ni Mrs. to. Papunta doon, iba naman yan kay SJ yun. Buti na lang may mais. Okay, okay na. Pero kahit ano, kahit paano. Ito mga niyog. So, yung ano ko, yung avocado ko, walang problema, no? So, dito tayo sa durian. Durian naman tayo mag-update mga par. Yung mais okay, pag mabunuhan to. Okay to, mabunuhan. Pero yung paa ko, kailangan slip-slipin ko mga par. Ito yung weakness ko. Yung linta. Ah! Agay! Ano yun? Ano yun mga par? May tinik mga par. May tinik. Ano yun? Nakatinik sa akin? Ah, ito. Ito. Nakapaa kasi ako kasi mga par po. Kasi ano, madulas. Madulas yung ano ba? Lupa.
Madulas yung lupa. Ayan, nakapaa ang pobre. No? So, ayan, tara. Nakapaa ang pobre. Kailangan na po natin itong tiil. Kasi ano po. So, ito na yun, oh. Ito yung border rendero. Ito paano may mga mais naman siya. Nabuhay. Every week lang kasi ako, ulitin ko ha. Every week lang ako maka-update dito sa munting lote. Gawa ng may trabaho na. Paano may trabaho na? Ayan, oh. Ayan yung mga niyog. So, balang araw, bigyan tayo ng mahabang buhay at malakas na pangangatawan. So, makaharvest din tayo dito. Yung avocado kasi, malaki yung mga bunga niya. Tapos, mahal din ang kilo. Minsan 60. Yung retail nila 90. No? Kahit bilhin na nila dito sa puno ng 38 per kilo, okay na yan. Tapos may mga durian pa. Oh. So bilangin natin yung durian, oh, ulit. So isa. So okay na yan, oh. Ayan. Sa Bisaya guys, lingaw-lingaw raman akong pagtanom aning mais. Ang after na ko ni, ang gapas na ko ani nga mahinlo ang mga tanom, matamnan siya ba. Ini mga durian, oh. Mao after na ko ani. Wala, char-char lang yung mais ani mga par. Wala ko nag-after ani. Ang ako ang mahinlo ang lote tapos may mga tanim, no? Yan, dalawa, tatlo. Mura ra ba namatay ani, no? 150 ang isa ani mga par. Makabaligya akong lata ani botilya pagkapalit ha. Buhi ni. Buhi siguro ni. Oops, sabay tingin-tingin sa tiil. Basta na ko ng kamang linta. Ah, mapatya kog bitin, di ko mahadlok pero kanang linta mura mo gani akong weakness gyud. Asa na ron? Oops, wala. Wala, wala. So, tatlong puno ng durian. Okay, no? Hindi ko pala siya. Ay, Apat day. So, napakasaya, no? Napakasarap isipin, no? Na yung mga itinatanim mo, magsusurvey ka lang tapos may improvement. Ayan. May improvement siya. So, ito yung pampawala ng anxiety ko, stress. Ayan po. Sana walang mamatay dito kasi mahal ang ano, itong puno. Mabuhi na. Kaya, gaya ng sabi ko kanina, mas matuwa ako pag umuulan siya. Kasi yung mga tanim makasipsip ng fresh na tubig ba? From the rain, charot. English pa mananap. Hanga, eh. No? Sipsip siya ng tubig. Dito na natin, tingnan nyo. Healthy yung mga tanim, di ba? May mga mais din dito. Oops, sabay tingin-tingin sa tingin ko kung ano ko yung kamang. Ah. Wow. Sakit man yung magtiniil day, guys, no? Kahit ng bato. Pero sabi ng mga matatanda, may tulong daw, may benefits daw yung nakapaa. No? Parang massage na rin, no? Yan, oh. Hait ba? Hait katulis, no? Natunok kay ko dito bulak, oh. Tunok sa rose. Kung yung nakatunok kay sa kuha, guys, kung tiktil. Basa ang pobre, oh. Kaya, ano, yung mga ibang tao dyan na pag umuulan matutulog lang. Ako, bangon mo eh, hindi maglakad-lakad, magtanom-tanom, no? Ano lang, di magtinapulan. We. Joke lang ha. Huwag kayo ma-offend dyan, no? Prangka lang. Oo. Lakad-lakad kayo, labas kayo sa bahay. No? Kaso wala ko kasi baro, mga par, kasi ulan. So, nilibang ko na lang yung sarili dito sa farm. Munting lote. Ayan. Sus. Sipsip siya ng tubig, oh. So, buhay lahat. Diri na pud ta. Sabay tan-aw gamay sa tiil. Kasi na lang ko ning kamang. Wala. Buhi gyapon na siya, mga par, oh. Pero may nasilip ako dito na parang critical yung sitwasyon niya. Sana makarecover. No?
Kini. Ito maka-recover na siya oh. Bukop na ni. Sagad na to sa pagtanim mga par. Ng durian. Ayan oh. Ayan. Durian yan. Mo ni critical akong giingon oh. May dag magudlot, may dag mandahon pa nila. Kung di ni mang dahon ni implong. Panigdaan ni sunod semana ni. Namatay man siya. Pero oh. Na. Makarecover ni. Diha buhi diha. So dito ko galing kanina ha. Doon ako sa dulo nagtanaw sa avocado ko. Kini buhi ni. Pero oh. Naglukop na yung durian, no? Sagad dito sa rindero sa border. Ayan, oh. Durian yan, oh. Oh. Lusot talaga, no? Hindi manahimik na yan, oh. Durian yan. So, ang akong sundang to, ora, nagtindog. No? So, ano? Nagtindog. So, lagay ko muna itong ano, laging kit, no? May itatanim lang ako saglit, ha. Sana makuha sa camera. Yan, oh. May lagi matumba na ron. No? Ayaw katumba, ha. Okay. Glad man. Ano nangyari? Ibutang sana ko ni mga par. Niya. Abag-abaga na itong ampong nga di matumba siya. No?
Dito lang muna, mga par, ha. Stop ko muna 'tong video na 'to, ha. So, maraming salamat sa panood, no? So, kita-kits sa susunod ko pang mga vlog. Ayan. So, sana nasiyahan kayo sa video ko. Pakishare ng video na 'to, guys, no? And paki-subscribe ng YouTube channel ko. And also, ingat tayo lahat dyan sa work. Lalo-lalo na sa lahat ng mga kapatid natin dyan, mga OFW. Lalo-lalo na sa lahat ng mga kapatid natin dyan may sakit. Laban lang tayo sa hamon ng buhay. And huwag tayo mawala ng pag-asa. Always pray to God. God bless po sa ating lahat. Happy Sunday. That's all.